Play na siya.
Oh, yan, kahit hindi masalita.
<laughs>
Oh.
Hmm, patay, patay guys. Tumama tayo agad guys. Yan po, dali natin guys oh. Ay maya guys. Po. Ay, good morning po. Nakadali po tayo. Binamano guys oh. Ayan, guys, binamano guys. Kunin po tayo muna. Oh, madugo, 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 madugo ang labanan natin. Napakadugo niya guys. Oh, huwag ka namang gulo. Daming maya-maya. Uy. Yan, yan, yan. Huwag ka magulo. Huwag ka na madugo. Hmm. Huwag ka na magulo, huwag ka na magulo. Daming maya-maya. Dali. Yan guys, tinamaan natin guys. Mukhang maliit lang guys. Uy, masabit pa. Maliit nga lang. Maliit nga lang, sasabit ka pa. Maliit lang na maya-maya. Oh, tinamaan. Tinamaan po. Tinamaan po natin. Naku, mukhang maliit ang nadali ko. Ay, dalawa pala guys. Guys, dalawa oh. Yes, dalawa.
Yes, dalawa. Guys, dalawa oh. Uh-huh. Sumabit. Medyo malaki-laki na rin to guys. Ayan po. Lumipat po tayo dito guys. No? Dapat malaki-laki na guys. Mangili na to guys oh. Ang bigat po. Alright, nadagdagan po yung huli natin guys. Mas malaki po itong nadali natin. Oh. Isang kilo na siguro to. Ayan guys oh. Uy. Oh, may isang kilo na nga guys. Ang bigat na rin po. Hmm. Alright guys, nakadali tayo. Uy. Ito naman nun, napakalikot. Napakalikot naman itong isdang ito guys. Yan. Nanginginayan po sila. Yan po. Mm-hmm. Dito natin muna lagay. Diyan ka muna ha. Huli pa tayo. Huli pa tayo. Ay, may gumagalaw. <clears throat> Yun. Oh, guys. Matindi yung mga pusa dito guys. Linapag ko lang po yung isa doon. Yung medyo malaki. Kulang-kulang sa isang kilo. Nawala po. Kinuha ng pusa. Matindi talaga yung pusa. Parang katulad din kahapon. Linapag ko lang ng sandali. Pagtingin ko sa likuran ko, nawala na po. Dala-dala na po ng pusa. Grabe po yung mga pusa dito. Tatakaw. Yung malaki-laki sana yun, nawala. Nawala doon sa linagyan ko. Guys, nakahuli na naman tayo guys. Oh, hindi ko na. Ano po. Puro roho guys. Nanginginayan po kasi sila. Hindi man natin nakikita. Basta gumagalaw-galaw lang po yung damo. Tinitira po natin ito po. Tinatamaan sila oh.
Kita nyo naman, hindi basta gumagalaw-galaw po yung damo. Tumitira tayo. Yan, puro tsamba na lang pong ginagawa natin. Hindi man natin, hindi man natin nakikita. Yan. Dagdagan na naman yung huli natin. Sayang yung isa, linapag ko lang doon. Nawala agad guys. Ang dami palang magnanakaw dito. Magnanakaw na pusa. May gumagalaw-galaw na naman doon guys. Lagay ko muna dito guys ha. Nahuli naman tayo. Mabilisan guys. Ayan. Oh guys, good morning guys. Ayan po, tapos na tayo maniksay guys. Ah, nakahuli din po tayo kahit papaano guys. Salamat na lang po pala sa lahat ng mga manonood. Ito guys, pakita ko pa yung huli ko guys. Ito. Tsaka ito guys. Uh, ay nako. Bali, yan po yung nahuli natin. Roho guys. Ayan. Bali, apat na roho guys. Apat. Apat din yung maya-maya pala guys. Oh. Yan guys, may, may apat tayong maya-maya. Yan. Apat, apat, apat. Yan.
Forget what they doing, keep on.